Hello guys! Let's eat na po! Ang aming ulam ay yun nga, yung niluto ko kanina ito. Yung puso ng saging na may gata at may hipon, saka may ground pork. Let's eat! O, ikaw muna pray.
Okay. Lord, amen.
Ayan, nag-pray na po kami. Ayan. Uy. Ang lalaki ng shrimp. Ayan guys, oh. Actually guys, request ito ng pamangkin ko kasi uuwi siya dapat from Manila. Kaso may bagyo. Nakising ba yun? Trising? Ayun.
Oh, I don't know.
<laughs> Basta may bagyo ngayon. July nineteen, twenty twenty-five. Ngayon. Ang oras ngayon ay one forty p m. Ayan. Ay, ay, ayan. Ikaw, oh, lapit mo yung plato mo. Kuha ka na lang ng hipon mamaya. Ayun, ubos na. First time mo pala nakakain ito, no?
Mm-hmm.
Pero ano naman, ang lasa niya, kasing lasa din mga luto ko nga may gata. Ayan.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm, sarap.
No? Mm. Mm. Then, this time, may kasama ako. Baby Casey. Baby Damolag. Boobs. Boobs.
Oh my God.
Kawawa naman yung pamangkin ko. <laughs> Nagki-crave siya ng ganito. Tapos, sinend ko pa sa kanya yung ano, video habang niluluto ko. Tapos umiiyak siya, wah, eh, kama, gusto ko yan. Mm, anong gagawa natin?
This is so juicy.
Hmm. Check ko nga. Nagre-record pa din naman. Baka naman maubos yung ano yan. Hmm. Hmm.
Ba't yung shrimp lasang ano?
Lasang hipon?
Hindi, lasang clam.
Clam? Ano lasang clam? Yung lasang ano, tawag doon? Yung, ano tawag doon? Yung tahong?
Mm, hindi.
Ano yung clam? Crab?
Wow, sarap naman yan.
Clam! Yung nasa shell.
Uy, nagre-record kami ha. Mm.
Yung nasa shell.
Mm-mm.
Yung, yung dati pinakain sa amin, sa akin ni Daddy na nasa
Kasi yung, mm, coffee.
lychee drink.
<laughs> Coffee. Ako kasi pinaka-breakfast namin to. Kasi nga, intermittent ako. Yung intermittent, ano, fasting tawag doon.
Dito. Oh.
Nag-cheat ako ngayon guys kasi kagabi, kumain ako ng mga one A M kasi naglaba ako. Tapos, ang lakas talaga ng ulan kagabi guys. May, may bagyo kasi dito sa amin. Kaya, yung mga nilabhan ko talagang tinapos ko kagabi para syempre sa Monday, may may susuot yung batuta.
Oh. Stay safe, everyone.
Mm-mm. Yeah. Hmm. Cheat day ngayon. Dapat, one ako kumain yun. one, two, three, four, five. Dapat five. five P M pa yung ano ko kain. Kaya lang, ano talaga, nagugutom na rin ako eh. Hindi ako nag-take ng ano kanina.
Hmm, kasi may ano ka na dito.
Ay, meron na.
Mm.
Hindi ako nakapag-take ng Himalayan ko kasi busy ako kanina, guys. Tanghali na ako nagising. Ay, hindi naman tanghali. Mga nine. Tapos nung ano, nalaman ko na hindi na makakauwi yung pamangkin ko. Don't talk when your mouth is...
Full.
Sorry. Mm.
I got started.
Mm. Ito ka para makita ka sa video.
Oh.
Tingnan natin kung...
Daddy-o is unpre...
Ay, so... Ayan, tubig mo. Para ano. Ayan.
Mm.
Kita ba si Daddy?
Mas maganda kung lagyan natin ng flower. Ah, ng plants. <laughs> Joke. Marami kaming plants dun. Oh. <laughs> Si Gida, asog ng konti doon. Besh, asog ng konti, besh.
Best.
Ayan. Okay.
Sarap pala.
Mm, sarap.
Oh, sarap pala.
Ahang.
Mm.
Mahang ba?
Mm.
Siyempre, nilagyan ko ng sili yan.
Ilang ko niya? Ilang puso?
Di ba dalawa nga?
Ah, okay pala. Konti lang din pala eh.
Dalawa, pero ang dami na niyan.
Yan lang lahat na yan. Naubos mamaya yan.
Oh.
May giniling din to.
Oo, may giniling.
Mm.
Oh my God. That's a big one.
Tagal natin hindi kumakain to. Nakakakain to, no?
Mm-mm.
Puso.
Alam ko naman itong recipe na to, pero hindi ako nagluluto nito kasi mahal yung mga sangkap niya, lalo na yung hipon.
Ingredient.
Mahal kasi.
So, baboy lang, pwede na. Ah.
Oh, pwede naman baboy.
Sarap yan. Baboy na.
Hmm, puso ng saging.
Pwede na.
Um, sabi ko nga sa inyo, mag-request lang kayo, lulutuin ko. Madali lang naman mag,
Lunes na tayo kakain.
Sinigang.
mag-search. Mag, madali na naman mag-search sa ano eh, sa YouTube.
Sinigang fish. Sinigang na isda.
Sa Lunes, magkanta tayo. Eat all you can sa Kapit na Pepe.
Hmm? Birthday mo, eh, dito lang tayo sa bahay.
Ay, okay. Sige, dito lang. Okay.
Maghahanda ka naman.
Nga, sige.
Bayan, mouth is full.
Okay.
Maghahanda ka naman sa Sabado.
Nga.
Aalis ba tayo mamaya?
No, mamaya kasi mag,
Hindi, Sabado ah.
Oo. Mamaya.
mag-i-scan tayo. Mamaya.
Hmm.
Mag-ano?
Wala. Pwede na ano.
Mag-i-scan lang, magpapascan dun sa ano, mag-i-email, o di magpa-adjust.
Hmm? Magpapa-adjust pa ako.
After magpa-scan, mag-email pala isa.
Ay, sarado pa lang ngayon yung ano.
Atras, atras.
Mm.
Sarado pa lang ngayon.
Sabado.
Yung,
Ah, Kahapon, Saturday and Sunday sa sarado.
Sino? Si Kuya Jun?
Mm-mm.
Hmm, ganon.
Mm-mm. Kaya nga pala dapat
Lunes naman.
Kasi may bagyo, kaya wala silang pasok.
Friday.
Eh, kahapon, ang lakas ng ulan din.
Oh, pwede din. Oh my God.
Ang hirap kuya kahapon. Papunta kasi bagyo, kaya malakas ang ulan.
Ah, patagal na. Na, ako na ko, di ba? Na traffic ako.
Mm-mm.
Ano ba yan?
Tagal ko na uwi.
After,
Eh, dali, alisin mo na to. Oh, huwag niya naghaharang dyan. Ayan, lagay mo doon. Hipon, guys.
Oras. Oras ako na ako.
Mm.
Tagal. Valdefuente.
Nasarapan nila. First time ko lang magluto nito.
then you should cook it more often. Charis.
Siguro masarap sila kung ano, yung crab.
Mm.
Alimasag, alimango. Ay, ang sarap din nun.
Mm.
Kaya lang, mahal yun eh. Okay na yung sugpo naman yan. Actually, sugpo yan. Malalaki kasi.
Ginataan.
Hmm. Ay, ang galing ng batuta. Nakailan na siya, oh. Hmm. Hmm. Okay.
Yeah. Thank you, Mama.
Welcome. Ganun yun siya, guys, kapag
Aray ko.
Sakto yung sili, no?
nagkain, pag ano, kakain kami, tapos, tapos siyang kumain, nagpapa-thank you.
Thank you.
Nagpapa-thank you ang batuta. Ito, hindi naman nagpapa-thank you. Ito lang si Casey.
Bye, guys. I will wash my dishes. I'll be back.
Ako yung nagpapa-thank you sa kanya kapag tinitreat niya kami sa mall, ganyan.
Mm. Sarap.
Kasi, kailangan natin magpa-thank you. Hindi lang kay God, kundi sa mga kasamahan natin. Appreciation tawag doon.
Ay, sana pala, hindi ko muna binuksan yung ano, yung binili sa akin ni Daniel na Pokemon blind box.
Hmm.
Sana ni-record pa natin.
Ano yun? Saan? Pwede naman eh, sarado uli eh. Oo, oh, tapos i-unbox lang.
Excitement ko.
Mm-mm.
Because yung dalawa kong gusto na ano, na characters doon, nakuha ko agad.
Mm. Parang, pwede to ihanda sa birthday mo.
Oh, sarap, ano? Kaya nga.
May ano pala,
Ano?
Mm, sarap eh.
ay sinabi ko na kay tita na ano, ten yung i-order.
Mm nga.
Sarap eh.
Sabi ko sa Friday.
Mm-mm.
Para makaprepare na siya.
Ang handa, ano?
Sabi niya, ala, thank you. Sabi niya sa akin. Hmm, yes, ma'am. Mama, okay na ba?
Handa ka mo ng handa ni Daddy yan.
Okay na ako.
Mm-mm. Patay mo ilaw.
Ilaw. Oh.
Ilaw sa lababo, pakipatay.
Aray ko. Ouch.
Lagi ako natatamaan sa ano. Oh my God, I smell the langka.
Kanin pa.
Kunti lang. Magdadala naman sila ng seafood si ate, di ba?
Ubusin na yung kanin.
Kaya magdala, may magluto ng ganito, ganang hipon na.
Ewan ko kung magdadala ng hipon yun. Oh. Kunin mo na lahat ng kanin.
Wala pa na.
Huwag ka nang mahiya.
Kunti lang muna.
Aray ko!
Hmm?
Mamaya, babalik ako. Magdadala sila, basta
Mahirap yung
Parang
tayo.
kain mo.
naaalatan ako. Maalat ba?
Hindi, sakto lang.
No!
Um,
Mas more siya sa spicy, pero you should have add more.
mm, pero masarap ng spicy.
Yun nga, sabi ko you should have add more.
Ah, kulang sa spicy. Mm-mm. Tapos nung unang tikim ko dyan, parang ako may kulang.
A bit.
Tapos nilagyan ko ng suka. Parang masarap may suka.
Mm. Um.
Nilagyan ko ng suka. Ayun, na, na, na ano ko na, nakuha ko na yung lasa.
Mm. Tapos, haluan mo lang ng konti yung dami mo ng baboy.
Mm-mm. Yung giniling.
Hindi, kahit yung liempo, ano ka, yung taba-taba, sarap nun.
Mm-mm, pwede naman.
Mm.
Kahit ano naman pwede isahog dito eh.
Mm.
Kahit mm, daing.
Baboy na nagtataba-taba, ako sarap.
Mm-mm. Mm. Be, check mo nga. Check ko nga.
Yeah.
Ma?
<clears throat> Maganda yung puso lahat, ano?
Wala, wala.
Maganda yung puso. Sarap.
Mm-mm.
May iba kasi mapait, di ba? May puso mapait.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Basta ako, pag nagluto ako ng puso, hindi siya mapait. Ay, taob yung aming ano, kainan. <laughs> Ah, ang kanin, taob yung kanin. Pero yung ulam, madami pa oh. Yan. Meron pa para sa mamaya. Sa dinner. Minsan guys, pag kumain ako ng late na, hindi na ako nagdi-dinner, tubig na lang.
Sarap ng recipe, ano? Parang style mga konti. Style ng mga Bicolano, yung mga ginataang may sili ba? Ganyan sila, oh, Bicol Express, oo.
Mm, Bicol Ex-, parang Bicol Express.
Pwede ganyan din sa laing, pwede sa laing, pwede sa
Oo, sa laing, ganito din ang luto, pwede rin.
<clears throat> Bicol Express.
Kaya lang gata.
Hmm, gata rin to.
Nagki-crave si Che kasi, nakita niya sa Facebook.
Hmm.
Tapos sinend niya sa akin. Sabi niya, ma, gusto ko to. Pagluto mo ko niya, oh sige kako, basta sabihin mo.
Sayang lang.
One week bago ko umuwi, sabihin mo para ma-prepare ko kasi bibilihin ko pa yung ano, puso ng saging. Busog na ako.
Bye guys! This is Mommy Z.
Sarap po.